Epekto ng mga edukasyon sa Third World Zac First World Countries Future. Ibahin ang buhay na may malusog na tagumpay. Ito ay pagbubukas ng mata, ito ay isang pagbabago ng pananaw. Kapag nakita mo kung ano ang kailangan nilang harapin, ito ay magaspang i. Ang buhay sa mga bansa sa ikatlong mundo, mahirap. Kapag pumunta ka doon, ito ay nagbubukas ng mata, pagkatapos ay bumalik ka sa bahay upang mapagtanto ang lahat ng hindi pinahahalagahan. Sigurado din kay bahalin dan setting ng bilis ng video, kung gusto mong panoorin dance video S D this mabali. Mga papaunlad na bansa. Sa buong mundo, napakaraming bansa na walang paaralan sa kanilang mga lungsod. Napakaraming bata ang hindi nakapag-aral. Si Tim Sykes ay nagsasalita sa kanyang pagtatayo ng unang paaralan sa Bali noong dalawang libo at labing-anim na. Ipinaliwanag niya, ang pagtatayo ng mga paaralan ay maaaring nagkakahalaga ng tatlumpu libo hanggang limampu libo depende sa mga konbersyon ng pera at mga gastos. Para sa ganoong halaga, dapat tayong lahat ay magsikap na lumikha ng mahahalagang pasilidad tulad nito sa ibang bansa. Lahat tayo ay maaaring magsikap na kumita ng higit pa upang makapagbigay tayo ng higit pa sa iba. Sa I G C, binabalewala natin ang ating mga paaralan, ang ating malinis na inuming tubig, ang ating mga pagkakataon, at ang ating pamumuhay. Napakaraming hindi nararanasan ng mundo sa paligid natin at maibabahagi natin ang lahat ng ito sa iba sa murang halaga. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Kung ano ang aabutin sa amin ng ilang taon ng aming mga sweldo sa trabaho, maaaring gastos ng isang tao ng limang daan panandang pandagdag taon para kumita sa ibang bansa. I level up ang iyong buhay. Sundan kami sa Medium para i-unlock ang aming mga lihim. Mag-subscribe sa amin sa YouTube. Gawin pa natin. Dapat tayong lahat ay gumawa ng higit pa. Dapat tayong lahat ay magsumikap. Dapat tayong magsikap na gawin ang pinakamahusay na magagawa natin sa lahat ng bagay na ginagawa natin. Bakit pumasok sa kalahati? Bakit pumunta ng half-ace? Bakit B, F, anong gawin mo? Bakit hindi subukan? Kapag ang mga tao ay gumagawa ng pinakamababa, bakit sumunod sa kanilang mga yapak? Dapat tayong lahat ay sumang-ayon sa lahat ng ating ginagawa. Dapat nating mapagtanto ang lahat ng mga kamangha-manghang bagay na mayroon tayo. Dapat nating sikaping ibahagi ang lahat ng mayroon tayo sa mga nakapaligid sa atin. I smash ang like button para sa YouTube algorithm. Higit sa lahat, dapat nating ibahagi ang lahat ng mayroon tayo sa mga nasa buong mundo sa mga lugar na hindi maisip ang mga bagay na ito para sa kanilang sarili.
Lahat tayo ay maaaring magsikap na magtayo hindi lamang ng mga paaralan, kundi ng mga pasilidad ng inuming tubig, mga athletic complex, at mga tahanan para sa mga nasa mahihirap na bansa. Ang mga pagkakataon at karanasan ay hindi mabibili ng salapi. Mabuhay tayo sa bawat araw na binabago ang buhay ng mga tao sa buong mundo para sa mas mahusay. Comment below, kumusta ang isang araw na nabubuhay sa iyong buhay at bansa? Mayroon bang anumang bagay na lubos mong pinahahalagahan ang pagkakaroon ng access? Ano ang nais mong magkaroon ka ng access sa loob ng iyong komunidad? Nararamdaman mo ba na kahit sino ay maaaring bumuo ng isang kamangha-manghang buhay sa pamamagitan ng pagsusumikap at ilang mga tool? Kung anong mga tool ang mahalaga na magagamit upang makakuha ng magagandang resulta sa buhay? Comment level T para ipakita din e handa gi D D level G T panoorin next video D T hanggang S wakas. Mangyaring i-like, ibahagi, mag-subscribe at magkomento sa ibaba upang makatulong na suportahan ang channel na ito at tulungan akong magtagumpay upang makapag-post ako ng higit pa para sa iyo. Salamat sa lahat ng sumama sa akin. Makipag-usap sa iyo sa lalong madaling panahon sa susunod na isa. Mag-click sa mga larawan sa screen upang mag-subscribe at manood ng higit pang mga video.